So ayun guys, um, bago pala ako nag-out sa trabaho, at naglalakad ako kasi naghahanap ako ng isang lugar kung saan ako magpapagupit kasi dito walang naka-close lahat. Kaya naglalakad muna ako. Hanap lang ako. Dito salon. Merry Christmas pala sa inyong lahat mga mama sir. Kahit kahit pas, kahit Pasko, ah, magtratrabaho tayo ng maigi. Lalakad muna tayo.
At ito na nga, nakahanap na ako ng magugupitan ng buhok ko. Kaya tara, let's go! Pasok na tayo guys at simulan na natin. Alam nyo ba guys na isang buwan at kalahati na akong hindi nakakapagupit ng buhok ko kasi um, nagtitipid kasi ako ng pera <laughs> kasi nag-iipon ako, balak akong pumunta ng um, alam nyo na. At alam nyo ba kung bakit ako nagpapagupit? Kasi <laughs> ano, sinabihan na ako ng ng mga tao na yung, ka, yung mga kaibigan ko na ah, pagupit ka na kasi yung buhok mo para ng ano, <laughs> kung sa Bisaya, kukok. <laughs> Kaya ito ngayon, naghanap ako ng isang barbero at nga ito na nga, nagpapagupit ako. Tingnan natin kung anong resulta. So, dyan muna kayo guys.
At ito na nga mga ma'am and sir, patapos na yung gupit natin at tingnan natin kung maganda ba. Alright, tapos na. Okay, titingnan natin. Oh, wow. Itong gupit na ito, yung hinahanap ko. Ah, hindi kagaya ng dati na ano, ang pangit ito. Gustong gusto ko itong gupit na to guys. Kaya sobrang solid sa'yo kuya. Galing mo magupit. Sa susunod ulit. Nice. Oh. Solid yung binayad ko sa'yo kuya. Ah, parang si Robin, no? <laughs> Hindi ko alam kung si Robin ba ito or si Daniel Padilla. Or <laughs> ang alam ko lang, wow, napakaganda ng gupit ko. Ngayon ko lang ito na rate ng sobrang ganda. Ngayon ko lang din napuri yung gupit ko na ganito guys. Sobrang ganda. Ah, ayos. Parang parang si Daniel ata to ah. <laughs> Joke lang. Bago matapos itong video guys, i-montage muna natin itong ating gupit. Let's go!